Hello guys, good morning. At magandang araw sa lahat. <clears throat> Ah, marami pong nagtatanong na ano pong program na kinuha ko dito sa Canada. Ah, dito, pagdating mo dito sa Canada, ang tawag nila dito sa course ay program. Then, ang tawag naman nila sa by subject is courses. So, ako, ah, pinili ko yung Education Assistant na program kasi ah, related lang siya sa trabaho ko sa sa Pilipinas. Kasi I am a teacher, so para mas madali sa akin pagdating ko dito at madaling matapos yung program, mas kinuha ko yung Education Assistant. Ang Education Assistant ay ah, one year lang na matatapos mo na. So, ang sa akin, ah, nasa second semester na ako ngayon sa as Education Assistant. So, ah, patapos na rin ako sa practicum ko. So, hint ko lang po, ah, sa Education Assistant ay usually po ang inaas ang trabaho nila <clears throat> ah, sa school ka nagtatrabaho, related din as a teacher. Yung kaibahan lang, yung teacher ang ina-assist nila is lahat ng mga estudyante sa loob ng classroom. Pero ang education assistant, meron, tal- meron lang talaga na ah, isang bata or merong exceptionalities na bata or estudyante na yun lang ang i-assist mo, hindi lahat. So, depende din sa i-a-assign sa iyo as education assistant. Meron kasing education assistant na ina-assist mo, na nag-a-assist ka sa teacher na halos mga bata na walang exceptionalities, yun ang i-assist mo. Meron din naman na educa- education assistant na binibigay sa iyo na focus ka lang talaga sa isang bata, lalong-lalo na yung merong exceptionalities. So, yung sinasabi ko naman na exceptionalities, yun ang mga bata na merong ah uh, disability kung tawagin. So, like for example, learning disability, halimbawa, mahina siya sa math, mahina siya sa iba't ibang subject, then dapat fokusan mo siya kung saan siya dapat mahina. Meron yung may mga bata naman na exceptionalities na ah, autism, yung walang capabilities na uh, maging independent pa. So that's why as a education assistant, i-assist mo pa. So, yun ang mga uh, trabaho as education assistant dito sa Canada. So, related din siya sa school. Related din siya sa pagtuturo. So, as a teacher, mas madali mo siyang ma- matutunan kasi kung galing ka sa Pilipinas, teacher ka, then pagdating dito mag-e-education assistant ka, mas madali mo lang siyang i-adapt. Madali mo siyang uh, ma-absorb. Kasi ano lang siya, mas madali, related lang sa mga bata, paano mo i-assist. Ang kaibahan lang sa teacher, ang teacher kasi ikaw ang nagpaplano, kung anong mangyayari sa loob ng classroom, anong activities na gagawin ng mga bata. Pero kung education assistant ka, assist mo lang. Bahala, ang teacher nang bahala, ano ang mga approach, ano ang ibibigay mo sa bata na ikaw, taga-ano ka lang, taga-assist, taga-bigay, tig, tag, tig-apply sa bata para mas lalong ma-improve at ma-develop ang ang kaalaman ng bata. So, yun ang trabaho ng education assistant. So, mas, pagdating ko dito, mas na-realize ko na mas okay, mas okay, para sa akin, mas okay ang education, education assistant para sa akin kasi uh, mas madali, mas uh, isa lang yung focus, isang bata lang. Kung wala naman exceptionalities, i-assist mo lang yung mga bata na walang exceptionalities, turuan mo lang kung paano magsulat, assist mo kung sino yung maingay. Yun lang trabaho talaga ng education assistant dito sa Canada. So, yun ang program na kinuha ko pagdating dito. So, hindi ako, hindi masyado akong nahirapan or nag-adjust. Ang mas, ano lang, mas uh, bumaba lang yung ano ng trabaho ko. Kasi uh, pagkatapos mong mag-assist, pag wala nang pasok yung bata, pwede ka nang umuwi. Pero kung teacher, kailangan mo pa magstay sa classroom at saka syempre mag-prepare ka pa ng ano mo, parang lesson plan mo for the next day. So yun lang po ang hint kung kukunin mo as education assistant, uh, related lang sa mga halimbawa kung nagtuturo ka sa Pilipinas. Yun lang po at maraming salamat sa pakikinig. Magandang umaga.